So, good morning. Sumama pala ako sa outing ng mga staff kung saan ako nagtatrabaho sa Amiel Cake Shop. Ayan, sinama ko po pala si Theodore at si Roman, pero si Tipin hindi sumama. Ayaw niya kasi nahihiya siya. So, papunta pala kami sa Laala Beach Resort. Laala, tama ba? Basta ano siya, white sand yung pupuntahan namin. So, ayan. Sumakay pa kami ng, anong tawag nito? Parang baluto para makatawid kung saan kami pupunta kasi white sand daw dun pupuntahan namin. Tuwang-tuwa pa si Theodore kasi alam niyo naman na mahilig sa dagat si Theodore. Kaya tinitingnan niya yung dagat, baka daw may shark. Ayan. Nandito na po pala kami sa Laala Beach Resort daw. At hindi na ako nakapag-video kanina sa pagdating namin dahil dumiretso na kami sa room namin at binihisan din si Theodore dahil gustong-gusto nang maligo. Saktong mga alas 4 kaming dumating. Sakto lang, hindi na ganun kainit kaya binihisan ko na kaagad si Theodore para makapag-enjoy. Ayan. Tapos si Roman naligo na din. Ayan, yung mga video ko is konti lang dito dahil sobrang busy kong magbantay kay Theodore at kay Roman. Tingnan nyo naman. Hapon to dahil overnight kami dito. Pagka kinabukasan kami ng hapon naman, magta-travel pauwi. Kaya buti na lang pinayagan kami ni Boss Stephen. Pero worth it naman yung alis namin dahil tingnan nyo naman si Theodore, nag-enjoy at maraming kalaro. At hindi din naman delikado yung dagat dito dahil hindi maalon. Tapos kitang-kita pa yung ilalim.
Do you want?
Paso.
Anhon mo man?
Ang akong paso.
Anhon mo man?
Ate, ang paso.
Ngadto yak na Tito Roman, tawaga. Ito na. Yes.
Paso.
Oh, later na, ha? Magit pa yung maming baso, ha? Okay.
<laughs> So, ayan, dumilim na. Nagsimula na pong magpalaro yung pinaka nag-handle sa amin sa trabaho.
So, ayan, nabihisan ko na din si Theodore.
Sige, dance.
Babalik kami doon mamaya pag magdi-dinner na po.
Ano man boses, be?
Ano? So, ayan, umaga na. Hindi na ako napag-video nung gabi kasi si Theodore, alam niyo naman na mahirap pakainin. Ayan, nag-breakfast na kami. Tas pagkatapos, kakain, pagkatapos kumain is bibihisan ko si Theodore naman ng pangligo niya para maligo niya. Maligo na sila na naman.
May dakat nga pinakakalendaryo. Yun, oh. Kun high tide, o kuan.
Oo. Naya kaniya kanina, ako man niya man niya, naya kaniya. Dako daw kuno yana at mga balod.
Ang kung sa makakapal, kumalapos lalom.
Nadala na yung monster truck. Marasa nila lumpia to. Ito lang ka. May daya. Butter.
Magna tubig.
Ang kain ka. Oh. Adi na, sir. Mga tunuto ito man dito.
Three, go, sing. Sing, gihap, sing. How I wonder <laughs> are you. <laughs> Again. Theodore, again. Sige na, again. Tutdoi ito na how to sing Twinkle Twinkle. Sige na. Sige na. How I wonder. Oh, sige na. Let's sing again. Again. Sit down, Kuya Teo. One. Sige na, kay na-sing na ito. Dali na, kay maabay kita ice cream. Sige na. Maabay kita ice cream. Sing anay kamo. One more. Last one. Dali. Sing. Sit down, dali. One. Sit, sapit. Oh, sige na. One, two. Yeah, one, two, three, go. Sing. Twinkle, twinkle, little star. I wonder what you are. Twinkle, twinkle.
Upaya. Tutdoy Tonet. Sige na, one, two, three, go, sing. Twinkle, twinkle, little star. Sing, Tonet. How I wonder what you <laughs> up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle. Mga pasaway kayo. Skinamarink kading kading, skinamarink kadu. I love you. Ice cream yummy. Adto na didto. Oh, kadto na. Ice cream yummy. Adto didto, atras, atras. Ice cream yummy. Tiyo, ice cream yummy. Ice cream yummy. Ice cream good. Skinamarink kading kading, skinamarink kadu. Maaram ka na kun ano hira Papa man?
Oo.
Nga mo nga niya kilala na sa kulop. Kilala na ng mga tonto dito.
Ano pangalan mo? Mga ano?
Mga kabubuyan dito ng kabataan. Ano ba?
Morning.
Di ko to classmate. Ang bulig lang kung sayang.
Oy. Ayan, good morning. Ayan, nakapag-video na naman kami kasama si Boss Stephen. So, ayan, nagbe-breakfast po kami niyan. Kaninang umaga. Oh, saba na. Ay, nag-i-edit si Mami. Why? Sabay kaming nag-breakfast. So, ayan. Simula nung, ano, nung outing, hindi na ako, pagkatapos nun, pagka-uwi, pagka-Lunes, hindi na ako pinapasok ni Tipin sa trabaho. So, ayan, balik tambay na naman tayo sa bahay dahil may trabaho si Tipin. Mga 2 weeks siguro yung trabaho nila. Kasama si Papa, nagle-labor siya. Tapos, since yung sahod ko is hindi pa rin tinaasan, kaya pina-stop na din ako kasi syempre yung trabaho ko, Nung first month is training ako doon, pero yung sahod ko hindi pa minimum. Hanggang ngayon, nag 3 months na lang ako doon, hindi pa rin tinaasan ng auntie ko, kaya pinahinto na ako magtrabaho ni Tipin. Nagbabalik-bantay na naman ako kay Theodore at sa pamangkin ko. Pero okay naman. At least hindi tambay si Tipin. Para makapagpahinga na din ako. Kasi namayat din ako kasi sa trabaho ko dahil nga morning, hindi ako nakakakain minsan dahil sobrang aga kong bumiyahe pa-travel doon sa Tacloban. Malayo yan sa amin. Hanggang dito, papunta doon sa trabaho ko is isang oras yung travel.
Alin na ito?
So, ay.